Mga kasipag, samahan nyo kami sa adventure natin sa araw na to, no? Ayan, bali, paligsahan to ng ano, mga kasipag, karerahan ng bangka. Ayan, nasali yung team natin, no? Ayun, nasa dulo. Ayan, bali, apat-apat to, mga kasipag, yung kunin ditong dalawa. Tsaka dalawa din mamaya sa pangalawa. Bali, para sa ano, championship.
Okay, ready? Set, go!
Puta, sako to.
Ang ikaduha, ang taga-Himogaan. Birada, Pabrika. O, libot na dayon, ah.
Noy, libot na, Noy. Wala mong ganay pa.
Taga-Himogaan, gapangaduha ang Himogaan.
Ayan, may higa pa nalaman yung team natin, mga kasipag, kasi muntik na sumabit sa tali. Ayun, sumabit nga.
Gapangatlo ang Paraiso. Si Sinamak ni kag Langgaw, nag-uptanay mo. Ang una kuno, ang una kuno, iya na kuno ni Vice.
Perfect na ang ano, perfect na sa ano na, sinugba nga tilapia ang sinamak.
Mga warrior ya daan niya. Basi magbaliskad karon niya, ulihi among padagon ta.
Ayun, pumapangalawa yung team natin, mga kasipag. Pasok tayo sa championship.
Okay.
Yan, dito naman, mga kasipag, kukuha ng dalawa para maglaban-laban mamaya sa championship.
Set, go! Birada, gapanguna gyapon ang Pabrika, ang Himogaan. Ang yarda na ang San Agustin.
Wala, may drone.
Gasunod, Pabrika.
Basi may ara da iban nga mga kababayen-an, mabulig sa budol. Sinugnog lang gid na ho.
Quezon, Fabrica. Paraiso. Gihapon ang San Agustin Yarda. San Agustin.
Ay, ito na. Pasok to sa championship, nangunguna yung puti. Ang gaganda kasi ng mga setting ng mga bangka nila, pangkarera talaga, mga kasipag. Ayan, championship na to, mga kasipag.
Final, final.
Ayun nga, dehado yung team natin, mga kasipag. Yan, bali iikot pa sila dun sa ilalim ng tulay, mga kasipag, sa haligi. Iikot sila dyan, pabalik. Dalawang ikot yan, mga kasipag. Ayan, nangunguna na ang mga kasipag, oh.
Sir, ang Pag-asa.
Bila tibay, plastar na yun, ah. Ibang da! <laughs> Laliso na da. Daya gali. Laliso! Laliso. Galaot sila, galaot. Uy! Kapoy na!
Tanan nga basol karon, inyo gid nga duwa.
Dasig yung pa to, San Agustin. Ayan, pangalawang ikot na nila yan dyan, mga kasipag, sa haligi ng tulay, no? Medyo dehado talaga yung ano natin, team. Daog na sila, daog. Sila gid second ato. Ano?
Bomba! Bomba na!
Pareho sila sakayan bulsa, no?
Okay, congratulations! First, second.
Noy, kapoy, Noy!
Kasaway man to,
Way na. Muli na. Ayun, dehado talaga, mga kasipag, yung team natin. Ayun, tingnan nyo naman yung mga kalaban na bangka, oh. Pang ano, pangkarera talaga yung setting nila. Ayun, okay lang yung mga kasipag. Ang importante, happy-happy, mga kasipag, ah. And maraming salamat sa pagsubaybay sa adventure natin dito sa araw ng ilog dito sa amin, sa mga paligsahan, palaro. Hanggang sa sunod na adventure, mga kasipag.